Ayan, at bumisita tayo sa palaisdaan. Kahapon na yung bagyo. Ah, sunod-sunod yung ulan nung Sabado. Kahapon Sabado, Linggo ngayon eh. Ito, bumisita kami para check lang kung umapaw ba o hindi. Alam niyo yung advantage ng nakikita niyo yung sama ng panahon bago pa dumating. Kagaya nito, ewan ko kung makikita niyo, pero iba yung kulay dito. Ito palaisdaan to. Ito ilog. Ibang kulay, medyo brown. Ito, pag hindi nyo alam, masamang panahon at may bala kayong maglaglag ng similya, ayari ka, patay yon. Patay yung mga similya, matutunaw yon. Kaya kami, kasi uh, maglalaglag din kami ng sugpo o banami, alam naming maulan, delay muna namin. Antayin namin lumagpas yung mga masamang panahon, tapos titingnan namin ang sitwasyon. Kaya nga eh, kailangan mo rin alam yung panahon. Eh kung naglaglag ka, eh kung naglaglag kami nitong nakaraang linggo, nung dumating tong masamang panahon, nung timing pa na na nagbukas uh, yung dam, baha, na high tide, medyo may konting apaw, may pumasok sa palaisdaan namin, pero okay lang, alat pa rin. Pero pag may similya ka, yari ka. Yari yung mga similya, patay lahat yun. Tunaw yun, kasi similya pa eh. Yun, yun yung advantage nga nun, pag alam mo yung may masamang panahon. Pero syempre, thank you Lord na uh, okay naman yung palaisdaan namin. Ayun, at pauwi na tayo. Kukuha lang ako ng, ay, kukuha lang ako ng tubig. Tubig alat. Kasi para isang biyahe lang. Panglagay sa vertical. So ayun nga. At pauwi na tayo.